Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinaka-latest post mga ka-AlDub na kumbaga kuha simula nga po ng 2021 at ngayong 2024 mga ka-AlDub. Di po ba talagang bonding moment ng pamilya? Sabi ko nga po sa inyo, ito yung ginagawa ng pamilya Faulkerson kapag pauwi na po sila. Di po ba? Maraming mga kaganapan, maraming mga kwento. Pero syempre, kulang po talaga. Di po ba? Kulang dahil wala si Baby Theo, si Maine Faulkerson at si Playmate. Di po ba? Syempre, number 1 trending na naman po si Alden Richards sa celebrity trending. Kasi number 1 trending naman po sa trending of the Philippines si Miles Ocampo. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na biglang kumalat nga po ang kwento ng buhay ni Miles Ocampo. At syempre hindi po magpapahuli si Richard Faulkerson. Kanina naman po si Maine Faulkerson. Ito yung isa sa dahilan at rason kung bakit nga po ba mas ginaganahan silang magbigay ng update kay Menggay at kay Alden. Kahit wala po si Aldenrichards, kahit sabihin na natin nasa ibang bansa, patuloy pa rin po yung issue. Di po ba? Sabi nga nila yung issue sa KathDen, pasensya na po kayo kung bakit ko to sinasabi. Trending eh, kumbaga malalim pa lang po. Kumbaga parang sinasabing simula pa lang daw po yun. Mas matindi pa raw po yung darating. Biruin nyo, no? Kaya ko to sinasabi mga ka-AlDub para alam din po ninyo yung mga sinasabi ng iba. Ibig sabihin, yung KathNiel wala na po talaga literal. Kaya nga po ang mas matinding revelation pa nga po raw ang ilalabas ni Kathryn. Di po ba? Siyempre, kung sakasakali mabanggit yung pangalan ni Alden, normal lang yan, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, gagamitin at gagamitin po nila si Aldenrichards, di po ba? Dahil siyempre sikat na sikat si Alden, talagang masasabi natin na siya po talaga yung puntahan ng tukso. O masabi natin na kapag binabanggit siya, tuwan-tuwa. Kahit hindi po siya banggitin, tatanong at babanggitin yung pangalan niya. Ganyan po kaliteral na sobrang sikat si Alden. Kaya yung mga nagsasabi na hindi raw sikat si Alden, kumbaga si Alden ang gumagamit kay Kat, ay wag po kayong maniniwala. Hindi po ba? Alam nyo na alam nyo naman po kung sino nga po ba talaga yung sikat, kung sino nga po ba talaga yung pinag-uusapan at pinagpipiestahan. Kaya nga po, kita nyo naman po yung mga kaganapan natin. Mga update na talaga naman pong pinagpipiestahan. Talagang Masasabi mo na tamang-tama, di po ba? Kaya yung mga baguhan pa lang, yung mga nagsasabi ng ganito ganyan, huwag niyong pansinin yan, wala naman po talaga silang alam. Literal, malakas lang po sila mang inis, malakas lang po sila mang asar, pero wala po silang kaalam-alam pagdating po sa social media. Sinasabi ko lang po ito para lang po klaro. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Gayong napakarami pong mga ganap, napakaraming update na talagang mapapaisip naman po yung iba. Kaya nga po sinasabi ko lang po ito para po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Although sabihin ng iba na move on ka na Mr. Destiny, tapos na yung boxing, wala naman pong problema. Kasi sa totoo lang po, tayo naman po yung wagi. Hindi po ba? Sa mga sinasabing walang anak si Alden at si Maine, wala pong problema yon. Hindi po tayo mamimilit. Pero napakaganda ng post ng pamilya Mendoza, ang pamilya Faulkerson. Kung kasama sana sina Maine Faulkerson, Baby Theo at Playmate, di po ba? Although yung iba, naku, ayan na naman, tumira na naman ng katol si Mr. Destiny. Tumira na naman ng hindi maganda at hindi kaaya-aya. Di po ba? Alam ko naman po yan ang babasag sa akin. Alam ko naman po na yan ang pampantitira nila sa atin. Pero kampante lang po tayo. Kaya nga po masaya ako sa ginagawa ko. Kaya nga po patuloy po ako magbibigay sa inyo ng update. Kahit sabihin po ng iba na nababasa nyo yung mga komento na naku, kukunti na lang ang viewers ni Mr. Destiny. Ayaw pang mag-move on. Halos wala na nga nanonood sa kanya. Ayaw pang bumitaw. Dapat magpalit ka na lang ng content. Mas dadami pa viewers mo. Mas madami pa yung... Di po ba? Siguro naman po nababasa nyo yan. Siguro naman po karamihan sa mga YouTube channel na pinupuntahan nyo ay talagang yung iba nagbabago na ng content. Hindi po ba? Kaya nga po, kita nyo naman po si Mr. Destiny. Tuloy-tuloy po yung pagbibigay natin ng update. Tuloy-tuloy po ang pagbibigay natin ng mga ganap pagdating po sa social media. At hindi tayo nagpapa-apekto. Hindi po tayo nagpapadaig. At never naman po tayo nagpapatalo. Di po ba? Yan ang isa sa kagandahan nyo po pagdating dito sa channel ni Mr. Destiny. Mga kaganapang mapapaisip kayo ng husto. Although hindi ko sinasabi na, although sinasabi ko na wag po kayong basta-basta maniniwala sa iba, wag kayong basta-basta maniniwala sa mga kumbaga komento. Kasi ako sa totoo lang po, ang dami kong mga update na talaga mapapaisip kayo. Ang daming mga update na kung titignan at susuriin naman po ninyo, di po ba, madali siyang maintindihan, madali siyang malaman. Kaya lang dumating yung point na basag na eh. Dumating yung point na, oo nga Mr. Destiny, wala, ganito ganyan, talagang ganon. Talagang kailangan natin tanggapin ang katotohanan na talo na kayo. Kailangan natin tanggapin ang katotohanan na wala na kayo. Di po ba? Kaya kita nyo ha, sabi ko nga sa channel ni Mr. Destiny, kung ano po yung latest, kung ano po yung trending, kung ano po yung pinag-uusapan, andun po tayo. Bagamat maraming mga komento, bagamat maraming sinasabi na ganito, ganun, eh hindi ko pinapansin yan. Ako, masaya po ako. Lalo na po pag nakikita natin na talagang napakaraming AlDub ang nagmamahal, napakaraming AlDub ang nagsasabi sa atin na, nako, panalong-panalo ka na, Mr. Destiny. Napakarami mong alam, napakarami mong ganito, napakarami mong ganon. Di po ba? Tapos sasabihin nila na, hindi, fake news ka. Yan ang sinasabi ko mga ka-AlDub, na sobrang galit na galit dito po sa channel natin. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.